Yo, what's up mga lodi? Kumusta? Isang mapagpalang umaga, tanghali, hapon, gabi sa inyong lahat. Saan man kayo naabot ng aking video. Ngayon po, ang video natin i-share ko po sa inyo kung gaano kaganda po dito sa lake. Tapos may bayon tayo ng konting pagkain. Yan. Tayo'y manananghalian na, nagugutom na ako. Tapos yan, siyempre, konting kwentuhan. Kumusta na ang mga bagay-bagay dyan? Yung ating mga kaibigan sa YT, kumusta na? Tayo po'y kumain mga langga. Ayan o, adobo. Sarap. Ganda. Ito yung tinatawag na Čiče. Ito yung mga bagay na hindi mo na kailangan ng babae para sumaya kayo. Libangin mo sarili mo. Kain ka. Sarap mga lodi. Release stress. Dami naliligo doon. Mga lodi, pag bored ka sa buhay, ganito lang gawin mo. Hindi magsasama ka pa ng mga kaibigan mo, mga kuwan, walang kwenta. Ito yung sakin natin. Solo flight tayo. Pangit may kasama. Mga maoy na kasama. Dapat magsulo ka lang.
Habibi, come to Croatia. You know.
Yan na, pinasyal ko na kayo mga palangga. Dito sa Čiče. Yan. Čiče po, Čiče. Ano ko ito? Ito pine tree oh. Mga bata pang pine tree. Ayan oh. May isda doon. May gumalaw. May gumalaw na isda. Ah, sarap. Ito po yung ating location ngayon, mga langga ha. Yan. Sa mga nais po gustong maligo, magtampisaw, punta lang po kayo dito. Ayan oh. Čiče, maluwag pa po. May mga spot pa po dito na wala pang nakapwesto. Ayan. Ito yung perfect spot. Daanan yan dyan, sakyan. Tapos yan, pwede ka na magtampisaw. Ayan oh. Kasi yung daanan dun oh. Ayun. Sarap, ang lamig ng hangin ngayon. Sakyan natin. May isda dyan, may isda. Natin. May isda dyan, may isda. May isda nga oh. Yun. Sarap.
Yan, oh. Ganyan po kalinaw yung tubig, mga palangga. Yung mga isda. Yun yung sasakyan natin.